Dahil hindi pa ako inaantok at tapos na ako mag-audit, siguro mag-unboxing na lang po tayo ng in-order kong sa Lazada. At ano ang laman nito? Headset. Dahil itong headset na luma ko ay, ayan, nakagoma na lang. Madalas pag sabihin natin nag-e-edit ako, nawawala yung audio, kaya itong mga nakaraan, naguluhan ako, kaya hindi na ako nakatiis. Umorder na ako ng bago. Kaya tara, i-unboxing natin ang headset mula sa Lazada. Nung nakaraan pa ito gustong pinag-initan ng bunso ko eh, na i-unbox na raw namin. Eh, ang problema, ang dami ko namang ino-audit nung nakaraan. Kaya hindi ko pa maasikaso. Kaya ngayong araw na to natin birahin dahil ang aga kong natapos at hindi pa ako makatulog. Sana naman okay siya. Kasi minsan, sa totoo lang, may mga order tayo sa mga online apps na to na hindi naman kumpleto ang laman. Kagaya mamaya nung ipaliliwanag ko sa inyo. Bagamat na-vlog ko na nga nakaraan, pagsasabay-sabay na natin lahat. UNBOXING at lahat ng gamit na na-invest na Jess Cab. Masyadong ano ah. Ang daming bubble wrap. Mukhang iningatan talaga nila ng maigi ito ah. Ayun oh, daming bubble wrap ng ano, headset oh. Bagong headset ni Jess Cab. Wow! At mukhang okay siya ah. Sana okay nga talaga oh. Ang taba, hindi kagaya nito. Matataba ang wire na ito. At mukhang mahaba. Nakakatuwa naman. Siguro pag asawa ko na umorder na ito eh.
Ayun o. Wow. Siguro, ano, siguro pag nasira tong isa, pwede pang gamitin tong isa. E-testing ko na lang ito mamaya. Kung okay nga ba talaga. At ito na nga ho pala yung in-order kong bago. Ayan. Kung nakikita nyo, may mic na siya. <laughs> Kasi itong luma ko, actually, ito, pangalawa ko na talaga to. Yung una ko, hindi ganito, sabihin natin hindi ganito kaganda, tas ito maganda. Kaya lang, batay sa experience, madalas dito ko talaga bumibili. Ewan ko lang itong bagong headset na to. Although wala siyang tatak, pero natuwa ako dito sa wire niya. Mukhang matibay ang wire. So, testing ko nga mamaya. Ayun. So, ito-testing ko rito sa cellphone na to. Kung sayang, walang pangalan eh. HSJDB6, tama ba? Diba? So, wala akong ma-detect. Testing ko na lang muna. Tingnan natin kung okay siya. Audio. Wow! Ang ganda manunog. Post. Try ko naman tong isa, yung kulay pink. Kanina yung green ang tinry ko. Ito naman kayang pink. Wala. Walang audio yung pink. Bakit kaya? Parehas naman sila ng ano. Pero bakit walang audio yung pink? Try ko nga ulit. Walang audio yung pink. Itong green. Yung green meron. Ang ganda. Naisa-switch kaya siya? Kaya ano pa silbi ng pink na to kung hindi gagana?
Yung green lang ang gumagana ba? Talaga? Itong pink ulit. Wala. Props lang siya. Wala naman na ibang pipindutin dito sa wire niya. Green nga lang siguro talagang gumagana. Ang ganda manunog. Mas maganda tumunog tong bago kong headset kaysa rito sa pangalawa kong headset o headphone. Kaya nagtataka ko lang bakit hindi gumagana tong pink. Pero mukhang okay na siya rito. Ang kapal ng wire, oh. Pero baka tapean ko na lang din agad to. Kasi dito nagkakakose. Tetapean ko na lang siguro ito ng maaga kasi dito madalas nagko-cause yung damage ng headphones. So far okay naman siya. Ang ganda ng audio niya. Pasukin ko yung CapCut. Internet. Hindi talaga, na hindi pala ako naka-internet. Pero anyway, so far okay naman yung tunog niya. Siguro tatry ko na lang to sa mga sunod na araw pag inedit ko tong vlog na to. Na iaano ko nga yung mga matapos na UNBOXING. So yun nga po, no. Natapos na tayo dito sa headset o headphones. Pagsasabay-sabayin ko ngayon yung mga naipundar ng tawag dito investment ni Jess Cab ukol sa pagba-vlogging, vlogging content, kumbaga. So ito na ang tunay na price talaga nito eh mas mura siya kaysa mas mura to dahil yung misis ko nagkaroon siya ng discount na shipping. Nagkaroon siya ng discount na shipping fee. Ito kasi nung pina-ano namin walang discount kaya mas mataas to. Alam ko 200 to mahigit eh, kaya lang palagay ko sulit naman na. Nagamit ko rin siguro ng isang taon na rin mahigit siguro o wala. Sabihin natin wala pa, kaya lang nandito talaga yun. Siguro minsan pag sumasabit dito talaga nagkakaroon ng damage sa leeg nung pinaka-jack ng headphones. Natapos tayo sa tawag dito sa headphones na bagong dating sa akin para magamit ko nga sa pag-e-edit ko. Kasi talagang namumblema na ako ron sa luma kong headset eh. Tapos siguro singit ko na rin yung mga naipundar ko ng gamit ukol sa pagbablog. At ito nga po, yung isa sa mga gamit ko, yung Gorilla Pod. Ang ka-join force niyan, itong Voya Vmym1 na microphone para pambawas ng sound, ng ingay. Ito na nga yung ginagamit ko na 3-axis na gimbal. Pagka sabihin natin type ko siyang gamitin. At pag yan ang gamit ko, ang daming kumakaway ng mga tao nga. At ang sumunod ko ang gamit yan, ito nga, yung pang motovlog ko na <laughs> usually sablay yung mga pag-ano ko kasi ang hirap po tansyahin pag nasa dito eh. Yan o. Pagka inano mo to, dyan mo, tawag dito, ina-adjust-adjust. Ang hirap. Kaya minsan, nung vlogging ng Maria Aurora, sa, kumbaga, sa kalangitan, nakatingala. At yun nga ho, no, nung in-order ko dati sa Lazada to, wala ito. At wala rin ito. Nadali kami dyan. Kumbaga, nakuha. Hindi natin alam kung delivery boy ang kumuha o yung ano. Kasi nung dineliver sa amin, nakatape na lang yung ganyan nga. Yung, tawag dito, yung plastic na to. Hindi namin namalayan na naka-scotch tape na lang pala. At yung scotch tape luma. Kaya bumili pa kami ng bagong ganito, yung goma. Ito ang nawala, saka ito. Yung pinakalock na yan. At ito nga yung huli kong papakita sa gamit, yung pang selfie stick na tripod. Ito yun. Gamit ko nga ito. Hawak ko ngayon. Nai-adjust. Alam nyo naman, pagka selfie stick, nai-adjust siya. Malayo. Pang malayuan, pang malapitan. Ganyan nga. Ayan yung mga naipundar kong mga gamit sa nakalipas na 4 na taon. Ang kalat. Meron pa akong na-vlog ko na rin noon, yung ring light. Minsan advantage din yung ano, no? Sabihin natin hindi ka nagyoyosi. Nakakaipon ka talaga ng pambili ng mga gamit. At ito nga, sarili na natin to ngayon sa channel natin. Kasi yung una kong ginamit, yung ang tawag dito, yung una kong hiniram sa kapatid ko.
Which is sinoli na natin. Masasuggest ko lang ho, no? Kung kayo magba-vlog, mas maganda yung hindi na kayo nanghihiram ng mga gamit. Iba pa rin po yung sarili nyong pundar o sarili nating pundar. So isama na rin natin ito sa ano, no? Pangba-vlog. Itong 3-axis. So yan. Dapat nung ko pa ito i-unbox eh, kaya lang hindi ko na gagawa ng panahon. Eh ngayon, sasabay ko na dito sa headset para isang trabaho na lang. Para, yun nga, makita nyo yung mga ginagamit ko sa pagbablogging. Ito, nabili ko yata ng something na, ano yata, 2,000 something, mahigit noon. In-order din namin sa Lazada. 2,000 ba? O something ganyan. Mga 208 ba? O 3, 3, 3, mga 29 siguro. <laughs> Hindi ko na maalala. So, ganito natin iyaan yan, no? Papakita ko sa inyo, no? Ito, dito kinakarga pang tripod niya. Yan. Gusto niyo siyang ipatayong ganun. Yan. Tapos, ang pagkakarga ng cellphone niyan, eh, pag ganito. Yan. Sasagad nyo lang ho siya ng ganito. Hanggang dyan sa baba. Adjust ko lang ho yung ano, no? Isang adjust. Yan. Yan. Baka makita nyo kung paano siya nakatayo gano'n. Tapos, i-click nyo lang ito ng pag ganun para, ayan. Kung nakikita nyo, hindi siya nakabalance, dapat ho, hanapin nyo yung balance niya. Dito sa gawin ng leg na to, binabalance tong gimbal 3 axis. Dati kasi yung ginamit ko noon, yung unang gimbal na hiniram ko sa kapatid ko, 2 axis lang yun. Kaya lang ako, sa loob ng panahon na pagbablog natin, medyo may mga natututunan tayo. Ayan ho, medyo balance na. Nakikita nyo, medyo balance na siya. Ayan. Pwede na natin i-switch yung switch mode na ito dito. Ayan. Na-on na ho, umiilaw niya. Kita nyo yung LED indicator, umiilaw na. At Switch ko lang ho yung camera. At ito nga ho pala yung pinaka-joystick niya. Kung gusto nyo switch siya sa ayan, kanan, pag pinihit nyo to ng kanan, kakaliwa siya. Pag pinihit nyo naman ito ng kaliwa, kakanan siya. Ganun mo yan. Pag ito naman, yung pinaka up, down, yan. Up uli, oh. Yan. Ang daming kalat, oh. Ayun, no. Ibig sabihin, ayan lang. Pinakikita ko sa inyo yung mga gamit ni Jess Cab. Ayan yung top portion niya. Ito yung switch niya sa gilid. Ito yung, tawag ito. Alam niyo, sa totoo lang, hindi ko naman masyado pang kabisado to. Kahit ilang beses ko na nagamit. Ito naman yung ginagamit ko para hindi naka-stand firm lang yung tripod na to. Ang kagandahan kasi dito sa 3-axis, kaya sa tinawag na 3-axis, pag binaba mong ganun, ayan, no, pwede na siyang makakuha ng ganyan. Di ba? Oh. Stable siya, oh. Stabilize siya. At hindi nga magiging shaky ang mga shots mo rito. <laughs> Yan, ang isa sa gamit na pinag-ipunan ni Jess Cab. Tayo ko lang po uli, no? Ayan, nakatayo na siya. Ayan. Kaya sa mga nais magkaroon ng ganito, pag-ipunan nyo lamang po para tawag ito, magkaroon kayo ng sabihin nating kayamanan na gamit sa pagbablog. Ulitin ko lang sa inyo, ito yung una kong gamit for vlogging. Sumunod nga yung yan nga, yung headset na yan, pangalawang headset ko yan. Ito pangatlo ngayon, yung bagong order ko sa Lazada para sa pag-edit. Iba ko kasi yung naka-headset ka kapag nag-edit ka. At yun nga yung pangatlo kong gamit at ito yung pang-apat. Ito nga ginagamit ko ngayon yung tripod na selfie stick.
Pero madalas naka-handshot lang ako eh. Pinakita ko lang sa inyo yung mga gamit na kagamitan na ginagamit ko sa pagbabloging. Pinagpapalit-palitan ko na lamang siya ngayon. Ito kasi yung selfie stick, ito talagang ginagamit ko ngayon halos dahil natutuwa ako sa kanya. Ito kasi pagdala ko to, ang laki-laki. Hindi kagaya na itong selfie stick. Ayan, sinwitch ko. <laughs> Ayan. Hindi kagaya na itong selfie stick. Di ba? Napopold siya. Natutupi kasi ito ng maliit. Ayan, pwede mo isagad ng ganyan. Di ba? Tapos ito, ang ganda. Nagamit na to. All around na siya. At shaky man siya. Diba? Ayan, kagaya shaky. Pero pag inedit ko na sa CapCut, yung CapCut kasi nung natutunan ko kung gamitin, may stabilize pala siya doon. Meron din siyang voice reducer. Kaya, ang una ko nga palang gamit na editor nung tinuturuan ako ni Mentor Tol Jepoy Channel ay tinatawag na KineMaster o KineMaster. Pero nung nakorrupt niya yung cellphone ko, ayan, ito yung cellphone na yan. Yung Oppo na yan, nakorrupt ng KineMaster. Lumipat na ho ako sa CapCut dahil hindi na ako makapag-edit sa tawag ito, sa KineMaster. Kaya ito, CapCut na akong ginagamit ni Jess Cab sa ngayon. Kung nakikita niyo yung mga huling vlog ko, CapCut na po yun. So, siguro hanggang dito na lang, ano? Ukol sa mga gamit na ginagamit ko sa pagpa-vlog. At yan, mukhang tetesting ko na lang yan pagka inedit ko tong video na to. Kung okay yung mic ng headset. Walang mic, meron ng mic. Kasi usually minsan, ginagamit ko pa tong Voya Vmym1 sa pag-e-edit ng voice over. Pero ngayon, dahil nga may mic na to, yan, malalaman natin kung okay yung headset na to. Hindi ko maano yung pangalan dahil hindi siya sa box nakalagay. At yan nga, HSJD-V6 lang ang nakasulat. Asawa ko lang kasi ang pina-order ko na niyan. Siya ang pinapili ko. Basta sinarequest ko sa kanya yung may mic na para hindi ko na halos gagamitin yung Boya. Dahil kinatamaran ko nang gamitin yung Boya dahil kung napapansin nyo, ayan, no, nakatape. Dahil yung pinaka neck holder nito, nabasag ko. Naipit ko sa bag nung pumunta kami ng Laguna. Kaya yan, kinatatamaran ko nang gamitin yung Voya Vmym1 na mic na yan.
Ang kagandahan kasi sana dyan, ito siya, meron siyang dead cat. Nagkakaroon, meron siyang noise reducer din. Kaya lang ngayon, sa ngayon nga, hindi na ako nangangamba na walang ganyan dahil yung CapCut nga, meron siyang noise reducer na. So ayan na nga, no? Gamit yung 3 axis, pakita ko na sa inyo itong tripod. Ayan, na ginagamit ko sa ngayon. Ayan, tripod na to. Pag inano mong ganyan, pwede mo nang isalpak yung phone. Pinagpalit ko yung phone na dalawang ginagamit ko. Ayan, ganyan. Ito lang, katalo na pag ito ginagamit ko. Minsan, hindi ko na talaga dinadala tong 3 axis. Kaya lang, minsan dinadala ko nga kasi syempre kailangan din na gumana kasi nga LDA kuryente siya. Kaya ito nga po. Ayan. Ito kasi nakakatuwa dito sa selfie stick na to. Naihahaba siya. Di ba? Pwede na tayo mag-selfie ng pag-ganon. Diba? Dahil sa haba niya. Pang groupie, pang selfie. Usually, ito na rin ang ginagamit ko halos ngayon pag nagbablog ako sa loob ng kwarto. Kasi dati, gumagamit pa ako ng upuan para dito sa Gorilla Tripod na to pagkabit ng cellphone. Unlike na ito, pag hinaba ko lang yan, nakukuha ko na yung adjustment. Gaya kanina, nilipat ko dyan sa dinner table. Minsan dito, kung saan na, ito ang abilidad na itong selfie tripod stick. Masaya ako, nagkaroon din ako ng ganito, bagamat hindi ko naman talaga halos na ano pa itong mga settings na to. Pang Bluetooth, kasi nawala yung pindutan niya. Ayan o. So, hindi mo inaasahang pangyayari, nawala yung pindutan niya rito. <laughs> Ewan ko kung bakit. Nawala eh. Kaya naging ganyan na lang. Buti pa to, nandito pa yung pindutan sa baba, pero yung nandito sa taas nawala. Minsan talaga kahit anong pag-iingat natin sa gamit natin, nakaka-misplace pa rin po talaga tayo. Kaya, ayan. Isa sa masaya ako, nagkaroon ako ng ganito. Kaya siguro kung papasukin yung vlogging, sikapin yung magkaroon na itong ganito.
Selfie stick tripod. Yung nasa akin kasi VO3. Ayan, ang naka-indicate dito ay main material ABS. Main material ABS, 150 grams only. Ayun, pang TikTok remote, selfie cone, presents, TikTok remote joystick yung nasa likod. Yung pala yun. Kaya lang hindi ko naman ginagamit pa. Compatible with iOS and Android. Basta ginagamit. Ako kasi ginagamit ko lang bilang ano. Pero hindi ko na talaga tinatry itong ano. Pero siguro kung tatagalin natin ito, gagana na nga yung battery niya para gumana sa Bluetooth. Pero minsan kasi, si Jess Cab kasi hindi na masyadong ginagawang komplikado yung mga bagay-bagay. Kung ano lang talaga yung kailangan ko, yun lang din na ginagamit ko. Siguro kung gagamitin ko na nga yung remote nito sa susunod, tatanggalin ko lang tong plastic na nakalawit na to para gumana siya dahil may battery nga siyang pinoprotektahan dyan. As long na hindi siguro inaalis ng plastic na to, hindi gagana yung battery. So, yun na lamang po ulit, no? Liligpitin ko na to para, kumbaga, ma-edit na natin yung ginagawa kong vlog na to. Na magulong vlog. Sabi kasi ng ibang mga mentor, wag daw magba-vlog pagka wala sa mood. Kaya lang hindi, sabi ko nga sa inyo, hindi ako masyadong maarte mag-vlog. Hindi kagaya ng iba na sobra-sobra. Sabi, iba-iba ko kasi tayo ng mga mentor eh. Iba kasi gusto maganda yung view, maganda ko ano-ano. Ako, yun ako, tayo makalat, magbablog ako. Diba? Basta feel ko mag-vlog, magbablog ako. Kasi, di baling sabi nga, hindi maganda, at least, makapag-vlog ka. Siguro in the future, no, magkakaroon ako ng mga some adjustment, pero ngayon kasi, trip ko talaga mag-vlog kasi wala akong content na nagagawa nito mga nagdaang araw. Kaya ito na lang ang inano ko, inag-content ko na lang yung mga ginagamit ng channel natin sa ngayon. Set, cellphone stabilizer na 3-axis, Gorilla Tripod, selfie stick tripod, saka ito nga yung pang motovlogging ko sa dibdib na kinakabit na tawag ito, basta, yun na yun. <laughs> So, salamat po sa pagtitiyagaan yung panonood. Maraming salamat po sa pagbisita sa channel natin na ito.
Jess Cab Channel.